Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video day guys, kikaoban na ko ang ako ang duha kamiga na si Dits o si Desiree kay since nagsabot ni nga mga laag mi sa New City Hall sa Tagum City kay Mutan awmi sa The Giant Christmas Tree in the Philippines. So dari lang na makita sa New City Hall sa Tagum City guys. So mo ni ako mga amiga guys. So mga cute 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 nara. So Sa highway lang nag drop sa mga gisakyan guys kay since traffic kaayo diri nga side o nisud kayo kung ipasulod pa diri ah, ang motor so nagbaktas ni di kan sa highway padulong didto as sa sulod sa new city hall nagbaktas lang ni kay para pod ah, maki maka picture picture po midring nga side sa dire ang dalan di ba so uh, makabaktas-baktas pod mi so as part of our banding ng pod sa muang tulo so wala mi laing kauban guys kamerang tulo kay since uh, amo man maning banding so lahi man banding ni guys kay kami tulo wala laing masagol kay amo man maning banding di ba kay kung naamilaing kauban so ang amo attention mabahin dili siya padlong sa muang ang so mabahin-bahin di ba so lain pod so mo na akong kanang kuan na amila ag, uh, So, kung naay ka mga uban, so sa na pod.